Siyempre minahal mo yung tao. <chuckles> Tapos ilang taon kayo, 3 years? Kaya maalala mo kasi wala namang ginawa sa'yong masama yung tao, minahal ka rin naman. Kaya lang siyempre may point na darating yung time na hindi magkakahiwalay din pala kayo.
Anong nangyari dahil meron siyang pamilya at that time? Na hindi mo alam? Pero nung nalaman mo naghiwalay na rin kayo or nagpatuloy pa?
Naghiwalay na talaga kami nun.
Ah, gano'n, 'di napakasakit nun. Eh, gaano katagal kang nabuhay sa kasinungalingan noon?
Okey lang yun, okey lang kasinungalingan kasi minahal mo naman yung tao, eh. <chuckles> Okey lang nabuhay ka ng kasinungalingan nung time na yun.
Mm, mm. Ano natutunan mo during that experience?
Ah, natutunan? Siguro alamin mo muna yung tunay na buhay ng tao.
Mm.
Kung meron siyang pamilya o wala. Oo, kasi po hindi ko naman alam na may asawa siya ng time na yun.
Mhm. Eh, gaano kasakit yun that time?
Eh, siyempre masakit. 'Pag naalala ko yung mga pinagsamahan namin lalo na yung kabutihan niyang binibigay sa pamilya ko, sa sarili ko.
Mm.
Kasi mabait naman talaga siya, eh. Mula't sapul naman matulungin talaga yung tao na yun.
Mm.
Nun kasi alam ko po na naintindihan nila na hindi ko naman alam talaga yung tunay na buhay ng tao. Kasi yun ang sabi niya, ano siya, single, 'di po ba? <chuckles> Casual lang, okey lang. Batiin niya ako, okey lang din. Ba't hindi niya ako batiin, okey lang din. <laughs> Masaya na ako sa buhay ko, masaya naman na siya sa buhay niya, eh.
Pero
Alright, so gusto ko lang magbigay ng reaction video sa naging statement ni Barbara Milano regarding sa naging relasyon niya dito kay Raffy Monyo Tulfo, aka Mang Kanor slash Pacboy. Sa kanya naman natin mismo narinig na itong si Raffy Monyo, Mang Kanor slash Pacboy, ay nagpanggap na binata nung mga panahon na gusto niyang makuha ang alindog ng sexy star na si Barbara Milano. Obviously, dati pa lang, talagang bolero, sinungaling, at mapagpanggap itong si Raffy Monyo. Remember, ganyan din ang ginawa niya kay Jocelyn nung iniwan niya si Miss Julie. Diba? Binola-bola niya rin itong si Jocelyn. Maybe, maybe. Kasi, despite of the fact na kasal na itong si Raffy at may buntis na asawa, nakuha pa rin niyang diskartehan hanggang sa nakuha at mapakasalan si Jocelyn Pua. So, ganun din ang ginawa niya dito kay Barbara. So, yun nga, di ba? Lumalabas lang talaga na itong si Raffy ay veterano. Bata pa lang. Okay? Sa murang edad niyang 20 years old something, talagang bihasa ng magsinungaling ito. Now, ang napansin ko lang is si Itong si Barbara Milano, wala rin pala siyang pinagkaiba sa mga Tulfonatics. You know why? Kasi despite of the panloloko and pananakit ng damdamin na ginawa nitong si Raffy Monyo kay Barbara Milano, parang okay na lang din sa kanya because natulungan naman siya at ang kanyang pamilya. Alam mo yun, nakakaawa. Kasi hanggang ngayon, dalang-dala pa rin siya sa ginawang kabutihan kuno, pagiging matulungin kuno ni Raffy sa kanila. Hindi mo ba naisip, Barbara Milano, na kaya niya yung ginawa dahil meron siyang nakukuha sa'yo? Diba? 3 taon niyang inubos ang iyong alindog. Kapalit nun, yung mga ayuda na binigay niya sa'yo at sa pamilya mo. Although noong mga panahon na yun, hindi pa uso ang ayuda, no? Pero alam mo yun, yung bonggang support na ginawa niya sa'yo at sa pamilya mo, yun yung naging kapalit ng pakinabang na nakukuha niya sa'yo. Just like the mga Tulfonatics. Bilib na bilib sa kanya kasi nga matulungin si Raffy eh. Okay? Mabait. Na hindi alam ng mga Tulfonatics. Kaya siya matulungin sa inyo dahil pinapakinabangan niya kayo. Wala yung pinagkaiba dito kay Barbara Milano. <laughs> Sorry, no? Ayun lang yung napansin ko. Itong si Barbara ay katulad ng mga Tulfonatics. Kahit na ginawan ka ng masama, ang mahalaga, natulungan ka. Alam mo yun? Ganun pala talaga sila, no? Ganun pala talaga sila. Hindi ko alam kung kailan magigising ang mga taong ito. Na sa kabila ng kawalanghiyaan ni Raffy, hindi pa rin siya, ini-embrace pa rin nila yung kasamaan ni Raffy because of nakatulong. Pero alam mo yun, kung isipin yung mabuti, bakit ang kanyang legal wife and daughter hindi nag-claim ng ganyan? Hindi nila na-experience yan. Bakit hindi ipinaranas sa kanila ni Raffy Monyo yung mga ganyang klase ng kabutihan at pagtulong? Again, for those na hindi nakapanood ng interview ni Miss Julie, 13 years old, itong si Grendy, the legal daughter, nung magkakilala sila, magkita sila ni Raffy Monyo. Which means, okay, merong chance si Raffy na mag-ambag sa buhay ng kanyang inabandon ng anak.
Pero hindi niya ginawa. 13 anyos lang siya eh. So, ibig sabihin nag-aaral siya. Pwede kang mag-ambag, Raffy Monyo, sa buhay ng anak mo by helping her sa kanyang tuition fee or baon or allowance or kung ano mang mga pangangailangan niyang personal, etc. Blah, blah, blah. Siguro kay Miss Julie, hindi na natin masyadong i-discuss because may asawa na siya. Pero yung sa anak mo, meron kang chance na tumulong, mag-ambag, katulad ng ginagawa mong pagtulong sa iba. Pero hindi mo yan ginawa sa anak mo. So, masyadong ipokrito itong si Raffy Monyo na hindi naman nakikita ng mga Tulfonatics. Isa itong kulto eh. Hindi nila nakikita na si Raffy Monyo ay isang fraud. Dahil kung totoo kang mabuti, ang unang-unang bibigyan mo o papakitaan mo ng kabutihan ay ang pamilya mo. Yun lang, inabandona mo ang asawa mong buntis. Ni hindi mo na maalalang balikan. Na nung bumalik, anong ginawa mo? Siniraan mo pa. Hindi mo na nga tinulungan, siniraan mo pa. Hanggang ngayon, nagpapanggap kang malinis. Pero tinatanggap ng mga Tulfinatics kasi nga nakatulong. Katulad ni Barbara Milano, kahit sinaktan siya, kahit niloko siya, okay lang. Kasi nga, natulungan siya at ang pamilya niya. Ganyan ba talaga lagi ang ating mentalidad? Ganun pa talaga dapat? Huwag nating kalimutan ang kanyang tunay na asawa na inabandona niya habang ipinagbubuntis ang kanilang anak. At papaano mo nagawa, Raffy, na magpakasal sa iba, gayong alam mo sa sarili mo na hindi mo pa inaanal itong si Miss Julie Licup. Talagang sinungaling itong si Raffy. Papaano natin pagkakatiwalaan yan? Kung ang mga nakarelasyon niya, kung ang mga nakakasama niya sa buhay, niloloko niya, what more tayong mga Pilipino? Lalong-lalo na mga Tulfonatics na talagang sinasamba siya. Kung ang karelasyon niya niloloko niya, kayo pa kaya? My God, hindi niyo pa rin nakikita kung gaano kawalang hiya at kasinungaling itong si Raffy. Isa siyang mapagpanggap. Hindi ko alam ba't hindi niyo yun nakikita. Ito si Barbara Milano, I have nothing against you. Napansin ko lang na katulad ng Tulfonatics, ganun ka rin pala. Sa kabila ng sakit at panloloko na dinulot sa'yo ni Raffy, okay na lang din kasi natulungan ka naman niya. What the heck?